Feeling ko nanood si Arjel. <laughs> nanood si Arjel, feeling ko. Awat-awat ko Takot ako mag-prank call kay Arjel. Bakit? Do it, do it after. I'll do Hershey and then you do it, Arjel. But it's not ringing. Why not ringing? <laughs> oh, okay. I'll just do it. Si Rishi's not here, guys. She's not ringing. He will not have Wi-Fi today. I don't oh, Mark is here. Pala. But Mark already knows. He knows? Bruh. Feeling ko na no si Arjel. Ano si Arjel feeling ko? Feeling ko na no hindi pwede i-prank kasi alam niya updated siya. Feeling ko lang tawagan natin. Oh, ito na. Oh, ito na. Oh, this is the no ka. Galataw! Siyak pa! Ano saan? Nag-watch na live! Hi Kuya Arjel! Wala na. Boring ang Frank. Si Rain. Hi <laughs> Kuya Arjel! Or just like... Okay. <laughs> <laughs> Wala, kabalo na ka nga Frank. Ha? <laughs> huh? Tapos ako ka nag-prank. Sasa. Nag-live me, mag Prank call me din. Ikaw ang requested sa mga tao. Hello, hello, Good evening. Arigat na ko sa imas. Konnichiwa. nag-research. Ayan. Ayun na, guys. Sawadigap. Jasmine.